Nagsalita si United States President Donald Trump sa X ukol sa isinagawang airstrikes laban sa Senior Islamic State o ISIS at iba pang teroristang grupo sa Somalia nitong Sabado, February 1. Dagdag niya, winasak ng airstrikes ang mga kuweba kung saan naninirahan ng mga ISIS at nagresulta sa pagkamatay ng maraming bilang ng mga terorista. Nilinaw niyang walang nadamay na mga sibilyan. "We will find you and we will kill you." Maanghang na mensahe ni Trump. Nangyari ang airstrikes ilang araw matapos i-anunsyo ng Interpol ang pagkakahuli ng ilang hinihinalang miyembro ng ISIS sa East Africa.
Oo isla gobolka ah ayaa waxaan go'aansanay inaana saraakiisha xirin.
Kasabay ito ng mga pangamba tungkol sa posibleng paglakas muli ng ISIS matapos na magpapatalsik kay Syria President Bashar al-Assad. Kinumpirma ng opisina ni Somalia President Hassan Sheikh Mohamud ang airstrikes ng Estados Unidos at sinabing suportado ito ng pamahalaan. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.